Ano to, Jilin?
15, 15.
Hindi, ano nga to?
Coco.
Ah, Pan de coco, 15.
Nandun pa si Patrick, nakasalubong namin sa 11 eh.
Ayan. Video din natin yan pag lumabas. Ah.
Ha? Pagluwas na.
Pan de coco. Pwede na yan. Oh. Pancake, oh. Pancake ni Jeline. Ayan, oh.
Kuya! Ay, kay ate po. Brown. Ang laki naman ng pera nito. 15 pesos lang.
Tatlong pandi kay ek ek. <laughs> Pandi ek ek.
Ah, Mer.
Ah. Ay. Ay, ito, kape. Kape kayo, kape kayo.
Ito ba tayo?
Ayan, oh. May mini, ano na rito, palengke kay Jeline. Saan na kayo pupunta? May bagoong pa, oh.